Sino? Di ba ako pala?
Anne Curtis spotted sa Singapore trip nilang magpamilya. Ipinasyal nila si Dahlia sa sikat na pasyalan sa Singapore.
Anne Curtis. Hi, Anne Curtis in Singapore. Ayan o, di ba? Go, go, go.
Dahil maraming Pinoy din sa Singapore, kaya pinagkaguluhan din si Anne doon na gusto magpa-picture sa kanya. Simple lang ang kasuotan ni Anne kasama ang asawang si Erwan at anak na si Dahlia.
Hi, Anne. You're so pretty. Ay, tayo na.
Napakabait ni Anne Curtis, pinagbigyan niya ang ating mga kababayan sa Singapore na makasama siya sa picture at nagbabay pa ito sa kanila bago umalis.
Thank you. Enjoy. Thank you.
Tuwang-tuwa naman si Dahlia kasama ang pinsan nito, nakausap ang isang princess at kamukha ito sa Mami Ann niya, kaya titig na titig si Dahlia.
We all need to do some friendship paintings. We can all work on one big painting together. What should it be?
Pagkatapos ng kanilang pamamasyal, masasarap na pagkain ang kanilang in-order at siguradong nagugutom na sila.